Nakakadismaya itong ginagawa ni Senator Imee Marcos na ito na sinisira niya hindi si B B M kundi sinisira niya yung buong pangalan ng mga Marcoses. Napakatagal ng panahon, more than thirty years, no? thirty-six years na uh, niyuyurakan, sinisipa, dinadaganan, tinatadyakan ang kanilang pangalan sa paninira. Na ngayon na ang mga Pilipino ay nagising sa katotohanan na lahat ng paninira ay isinantabi nila at kanilang ibinoto si Pangulong Bongbong Marcos para maituwid ang kasaysayan at upang gumanda ang takbo ng Pilipinas at makabawi tayo sa lahat ng mga pangyayaring mga uh, lumugmok sa ating uh, bansa. Ngayon ay sinisira niya. Sinasabi pa niya na nag-drug user daw si B B M at yang uh, uh, kaya pinakasalan ni Liza ay upang uh, maging uh, matuwid ang kanyang buhay. Napakalaking kalokohan yan. Huwag nating maliitin ang uh, pagmamahal ni uh, First Lady uh, uh, Liza Araneta Marcos kay uh, Pangulong Bongbong Marcos, sapagkat noong panahon na yon ay dapang-dapa sila. Kanyang, uh, ang talagang kanyang uh, minahal ang ating Pangulo noong panahon na hirap na hirap sila, noong panahon na niyuyurakan at uh, tinatadyakan ang kanilang pangalan. At noong panahon na yon ay wala sa posisyon si Pangulong Bongbong Marcos. Noong pinakasalan siya, nilalait pa niya, panlalait pa yung ginagawa ni uh, Senator Imee Marcos. Nasaan naman ang kanyang utak? Saan na napunta ang utak mo, Imee? Kaibigan kita pero hindi ganyan dapat ang ginagawa mo. Sinisira mo yung pangalan ng buong pamilya nyo. Oh, bakit? Kasi meron ka nahuhulinigan na yung iyong bagman dyan sa D P W H ay malapit na raw kumanta. Sa aking pagkakaalam, sa mga media circle, ay um, malapit na kumanta yung iyong bagman dyan sa Ilocos, yung mga D P W H projects na yan. At sa aming na narinig din na si Discaya pala ay contributor sa uh, campaign mo, na donors mo rin sa campaign mo. At yung uh, hindi ka na pagbibigyan doon sa mga pwesto na gusto mong ipa-appoint. Kaya ikaw ay galit na galit sa iyong kapatid. Pero kung galit ka sa kapatid mo, dapat ay yan ay ipaglihim nyo lang sa inyong pamilya. Huwag mo idamay ang mga Pilipino, huwag mo idamay ang Pilipinas. Gayon maninira ka, magdi-destabilize ka ng gobyerno. Sino pinapahirapan mo? Ang mga Pilipino. Yan ba ang dapat mong gawin? Dapat mo bang sirain ang ating bansa? Mag-isip-isip ka, Imee. Nasaan ang utak mo?